Isa pong magandang, magandang tanghali. Yan, ang aking dalawang anak. Sa inyong lahat, ipapakita ko po sa inyo kung gaano kainit po ngayong araw. Pero yun nga lang, salamat sa Diyos dahil meron pong hangin. Kaya lang yung singaw po ng ano, ng kalsada. Yan po ang pumapasok sa loob ng bahay. Tapos yung mga singaw ng init ng mga dingding. Yan po ang mainit. Kaya para po makahinga-hinga tayo ng medyo maayos-ayos, magdidilig po tayo. Yan ang ating mga halaman. Diligan po natin. Pati dingding. Diligan natin para, tingnan niyo po, si Lolo Dodong. Yan talaga ang trabaho ni Lolo Dodong. Magsingit ng mga basura at nakakainis talaga yan ganyan. Yan ang ating halaman sa loob. Diligan po natin yung ating mga ivy, mga pothos. Sa panahong ito, kung tawagin ay pothos. Yan po ang ating mga halaman na mga sinauna. Kasing tanda ko pa yata ang mga style ng halaman na yan. Masyado pong mainit, mga kaibigan. Tanggalin natin itong mga lupa-lupa. Yan. Ang maganda lang talaga dito sa amin, mga kaibigan, eh, marami kaming tubig at saka hindi nagba-brown out. Yan. Yan ang mga basura, dyan lang muna yan. Mamayang hapon na yan wawalisin dahil napakainit. Tingnan niyo yung aking dapo. Nasa taas. Mabuti na lang at andyan siya sa lilim. Dito po tayo, mga kaibigan, sa ating mga bougainvillea. Uy, kainit. Yan. Diligan po natin kasi andito na po yan ang init maya-maya. Pagdating po yan ng mga 1 o'clock, andito na po yan ang init sa kanila. Kawawa po yan pag oras na po ng init. Tuloy-tuloy po ang kanilang pamumulaklak, mga kaibigan. Yan po, may kulay puti, may kulay pink, may kulay lavender. Tatlo po ang Kulay ng aking mga bougainvillea. Uy, grabe mga kaibigan, parang ayokong tumawid. Tapos yung aming tricycle. Alam po nyo ba yan ang aming tricycle? Arawan, sikatan po ng araw yan. Ay, arawan, ulanan. <laughs> Ay, loading si Lola Inday kasi mainit. Ayan ang ating dapo. Dinadapuan na ng init. Kaya yung dulo, yun oh, patay. Hindi maka-move on sa init. Uy, grabe ang init mga kaibigan. Puntahan po natin dito yung ating halaman. Yan. Oh, may music. Tingnan niyo po, oh. Naka-music ang ating kapitbahay. Paano ba to? Dali-dalian lang natin dito. Yan, si Forever. Nasa taas na. Ay, grabe. Yung malunggay ko, tingnan nyo. Buhay na si malunggay. Marami ng dahon. Yan. Kalamansi, may bunga pa. Diligan po natin itong mga tiles na yan. Kasi andyan na po yung init. Yan, andyan pa. Yung mga sa loob ng mga tiles sa dingding. Kasi po ang init andyan na. Tapos diligan natin ang tricycle para yung init niya ay huwag sumingaw doon sa loob ng bahay. Uy! Grabe mga kaibigan ang init. Hindi tayo makatagal pag ganito ka init. Diligan na rin natin itong blue ternate na itinanim ko dito sa plant box ni Ma'am. Yan. Diligan natin itong mga dingding ng garahe para hindi po masyadong maano ang init. Diligan natin yung mga bakal-bakal na yan na dingding kasi mainit po yan maya-maya. Pansin niyo po yung init na yan, oh. Grabe, grabe, grabe ang init. Talagang sobra pong mainit ang panahon ngayon. Kahit po mahangin, tingnan niyo po, tuyo agad yung aking nilagay dyan. Tuyo agad yung bubong ng tricycle. Ayan ang bike ni Lolo Dodong.
Yan, ating diligan itong harapan ng bahay. Ito yung kalsadang ito kasi napakalapit po yan sa aming pintuan. Ayan o, kalsada yan. Tapos ito na yung aming labas ng aming gate. Tapos andito na yung loob. Hindi po ba? Ang lapit ng kalsada, kaya yung init ng kalsada sumisingaw sa loob ng bahay. Tapos yung mga dingding, iinit po yan kaya pupunta po yan sa loob ng bahay yung singaw. Oh. Siguro sa maghapon nakaka tatlong beses ako magdilig kasama ng mga dingding. Ayan ang mga dingding. Diligan natin ang mga dingding. Tapos, ayan ang mga dingding. Para lumamig-lamig po yung loob ng ating bahay. Nandito po ako sa aming terrace. O, di po ba? Ako lang nagdidilig ng dingding. Diligan, diligan ang mga bakal-bakal. Kasi puro kasi bakal, mga kaibigan. Kaya ang init. Alam niyo po ba bakit bakal? Bakit grills? May screen pa. Kasi dito po sa amin, may panahon po na basta may butas at kaya pong sumuot yung kamay o yung panungkit kung may susungkitin. Eh, ganyan po katindi yung mga tao na laging nangunguha ng hindi kanila. Ayan, si Impoy. Papaliguan natin si Impoy. Pinaliguan ko na po yan. Sinabon ko na po yan si Impoy kahapon. Pero mainit po ang panahon ngayon, kaya papaliguan ko lang muna. Ayan. Kawawa naman po si Impoy, oh. Naiinitan din po yan, siyempre. Tapos, lagi po yung may inumin dyan kasi pagdating po yan ng mga 1 o'clock, hinihingal-hingal na po yan si Impoy sa init ng panahon. Yan. <clears throat> Diyan lang po yan si Impoy. Tapos, mga kaibigan, ayan. Nandito po yung ating halaman sa loob. Tapos, yan, grabe po yan, ah. Pati po mga dingding ay binabasa ko po yan lahat, pati sahig. Yan.
Binabasa ko po yan, mga kaibigan, para po lumamig ang panahon. Kasi ayan lang po ang loob ng aming kubo. Kaya kailangan malamig po yung singaw dito ng mga dingding. Yan itong aking mga badyang. Tuyo na yung mga dahon ng mga badyang, oh. Kasi nga, sobrang init. Yan, diligan po natin mula dito sa ating munting terrace. Diligan po natin yung mga bakal-bakal na yan. Para po ayan o, yung isda ni Bunso. Yan o, parang prinsesa. Yan, mga kaibigan. Yung bakal-bakal, mga semento, diligan natin para lumamig. Alam niyo po ba, kung pwede nga lang diligan ang loob ng bahay, diniligan ko na. Yan po. Yan, ganyan, mga kaibigan, kainit ang panahon ngayon. Okay, balik tayo sa labas. Kita niyo na, oh. Tuyo agad ang kalsada. Maya-maya po yan, pag mga 1 o'clock na, tuyo na po yan ang lupa ng mga halaman ko.